Ayan. Kung matatanong nyo po, ano ba ang flight dispatcher? So, ang flight dispatcher, sa madaling salita, ay ito po yung, uh, sila po yung mga aviation professional na tumutulong at uh, kahati ng responsibilidad ng mga kapitan, ng piloto para maging safe at uh, maging successful ang flight po uh, ninyo. Bago po kayo sa sa sa, sa live na ito at sa sa, sa page na ito, um, pakilala po muna ako, no. Ako po si Nat Pelicano. Uh, you can call me Nat, Nathaniel. Nat Pelicano, isa po akong flight dispatcher at uh, ginagawa ko na po ito for more than ten years na po. Ayan. So, uh, recent, ay, currently, andito po ako nakabase sa Saudi Arabia. Pero uh, nakapagtrabaho din po ako sa Pilipinas at sa uh, Laos, sa isa isang Southeast Asian country. Uh, yan, Laos po. So sa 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 ten years na po na yon, na tatlong uh, bansa na po ang aking napagtrabahuhan at na ang pina ang majority po noon ay dito sa Saudi Arabia. Ayan, kung matatanong niyo po, ano ba ang flight dispatcher? So ang flight dispatcher, sa madaling salita, ay ito po yung uh, sila po yung mga aviation professional na tumutulong at uh, kahati ng responsibilidad ng mga kapitan, ng piloto para maging safe at uh, maging successful ang flight po uh, ninyo. Ayan, kami po ang uh, gumagawa ng flight plans na tinatawag. Dito sa flight plan na ito, dito nakapaloob yung lahat ng uh, information, lahat ng uh, bagay na uh, patungkol dun sa flight po ninyo uh, para sa ika ika-safe. Tama ba yung Tagalog? <laughs> Sa, sa, para maging safe yung flight nyo. Ano ba yung mga impormasyon na yon? Ah, katulad na lang ng um, ilang bang pasahero naka, uh, nakasakay sa eroplano, at ano bang ruta, ano bang mga dadaan ng ruta ng eroplanong iyon, ah, gaano karaming gasolina, fuel, ang kailangan ng eroplano po ninyo para makarating from point A to point B. Yan. Kami rin po yung nagko-compute po noon. Yan. Kailangan ng flight dispatcher dahil kung ito po ay i- ah, tawag dito, i-, ah, ibabato natin, pag ibibigay natin lahat sa kapitan o sa piloto. Ay, grabe naman na po yun. Uh, sobra naman na po yung kanilang pagtatrabaho. Hindi na po kaya ng kanilang utak ang, ah, pag, pag-iisip pa ng mga ganitong bagay dahil masyado na po silang busy sa pagpapalipad ng eroplano. At syempre naman, kapag, ah, nakakalipad yung eroplano, yun ang talagang kanilang focus. Ano? Kasi hindi nila <laughs> kailangang, ano yun, na hindi nila kailangan, ah, kailangang baliwalain kasi ilang, ah, mga pasahero, ilang buhay ang kanilang, ah, pasan-pasan, hindi po ba? Bu-, hindi lang yung buhay nila eh. Marami silang pasahero sa likod. Itong P A L six five eight na ito, most likely more than three hundred ang passengers nito. Kasi ang sa pagkakaalala ko, ang, ah, maximum seats na pwede nitong, ah, isakay ay close to four hundred na. So, kung hindi ako nagkakamali, matagal na po akong hindi nakadispatch ng ganitong eroplano. Pero ayun, no? So, so kahit one hundred passengers, kahit ten passengers, fifteen passengers, passengers are still passengers, no? Kailangang ingatan, super ingatan po ng piloto ang, ah, pagpapalipad niya. Kaya dapat focus lang siya doon sa kahit ib-, ah, kahit anong bagay, flight dispatcher na po ang, ah, ang nag, ah, ano nun, ang sumasalo. Yan, sumasalo noon. Kaya naman sa, sa isang flight po, ano, bago po ito umalis, bago po ito, ah, lumipad, kailangan po ng approval hindi lang ng piloto, kundi ng flight dispatcher din. Kaya kahati po namin sila sa responsibilidad. Sa ano po, kapag, ah, hindi pa o lumilipad yung eroplano, kapag nasa ground pa lang, no, kapag nagta-taxi pa lang, tawag yung pagka, pagkaalis dun sa, sa airport gate ninyo papunta dun sa runway, ang tawag po dun ay taxi. Ano? Ah, ang, ang may control pa po nun ay may kahati pa pong control dun ang flight dispatcher. Pero bago pa mag-release ng brakes yung eroplano at nakapark pa rin sila, no, ang may responsibilidad pa nun ay ang flight dispatcher. Pero kapag nag-release na ng parking brakes yan at gumalaw na, ah, umatras na yan papunta sa runway, kapitan na po ang may full responsibility na dyan at ang flight dispatcher po ay nakasupport, nakamonitor palagi, maalalay sa kapitan kahit anuman ang kanyang kailanganin para maging safe at successful itong flight.
Kung nagustuhan niyo po itong content ko, please like and share this video to your family and friends. Follow and subscribe na rin po sa akin para sa mga future aviation-related contents. Maraming salamat po. Safe flight!